Hello guys! Hello everyone! Mga ka-Ami Mix Vlog, Anyama Mix Vlog. Sa mga nagtatanong sa akin kung bakit di ba daw ako nahihiya <laughs> sa aking mga ginagawa. Ay, ito na po yung sagot ko sa inyo guys. Bakit po ako mahihiya? O, bakit ako mahiya sa aking mga ginagawa? Eh, wala naman akong masama na ginagawa sa inyo. O, ginagawa ko lang bilang isang digital creator, bilang isang nagko-content, at gusto kong mahasa. <laughs> Oh, bakit kayo sabihin yung pangit, hindi marunong, hindi kamao? Ay sus, Ginoo. Hindi ko naman kayo sinaktan. Bakit nyo ako ibabas ng ganun? Kung ayaw mong makita ang pagmumukha ko sa wall mo, eh di pikit. O kaya, i-block mo. Ginagawa ko lang ito dahil ito lang yung nagpapasaya sa sarili ko. Okay? Eh kung ayaw mo, ayaw nyo, ay nako, manahimik na lang kayo dyan. Ipikit nyo na lang ang mga mata ninyo. Kasi hindi ko naman kayo pinakailaman. O sabihin nyo na, oh, totoo naman na hindi ako marunong magsayaw o ano pa dyan. Eh wala akong magawa eh. Wala akong mai-content eh. Eh kailangan mong mag-upload ng mga video. O, diba? Kung ano-ano. O, lahat gagawin ko kung ano maisip ko. At least hindi ko naman kayo inaano dyan. Uy naman. <laughs> Hindi ko naman kayo, bakit? Hindi ako